Ayan guys, luto ng ating ginisang gulay. Haluin natin. Ayan, nang lambot na oh. Baka madurog. Ayan. Ayan po guys, thank you for watching. Yung mga nanonood pa dyan kay Feshilei T V na hindi pa nakasubscribe, please subscribe na po and click the notification bell button. At nang sa ganun ay updated po kayo sa aking lahat na new video coming up. And thank you for watching and see you next video. Bye-bye. And God bless us all. Hi guys! Good morning po sa inyong lahat yan guys. Welcome back po kay ay welcome back to Feshilei T V. Uh, ngayon guys po, andito naman ako mag-share sa inyo ng maglut ng ano, ginisang cauliflower. Ayan po ang ating iluluto ngayon, cauliflower. Ayan. Lahat na, na lahat na niluluto, niluluto ko ngayon ay puro mga gulay. Ayan po. Kasi yun mas maganda kasi ma-vitamins, masustansya. Ayan guys, bago po mag-umpisa si Feshilei T V, yung nanonood po sa video ito na hindi pa po naka-subscribe, subscribe na po and click the notification bell button. At nang sa ganun po ay updated po kayo sa aking lahat na new video coming up. And, uh, uh, syempre, don't forget po, uh, at andito na po ang ating mga recipe, wag na natin pabain. Uh, ayan po, uh, ito po ang ating mga recipe guys. Mayroon po tayong itong ating cauliflower. Ayan po natin ang broccoli. At yan po ang ating carrots. Mm, ito po ang ating sahog na hipon. Mayroon tayong kamatis. Ayan, cooking oil. Mayroon tayong bawang, bawang, sibuyas, uh, luya, at bell pepper, at black pepper, at asin. Ayan po guys ang ating mga recipe for today. Let's, la, tara na guys, umpisa na natin maggisa ng ating ulam.
Oo.
Ayan guys, lagay na natin ang ating sahog-sahog. Ayan po, nilaga na po yan para walang lansa. Lagay natin ang ating sahog na hipon. Ayan. Lagay po natin ang ating black pepper, salt. Mm. Haluin natin para mag-absorb ang black pepper sa ating sahog. Mm. Ang bango guys, ang bango. Ayan, lagay natin ang ating carrot.
And then
Ayan. At isunod na rin po natin ang ating cauliflower. Ay! Ilang na lang. Sarap sana kung may patis. Wala po tayong patis. Ngayon guys, uh, ibabaw na natin ang ating broccoli. Mm. Lalaki ng hiwa ko ng broccoli, no? At ibabaw na rin natin ang ating bell pepper. Ngayon guys ay takpan po muna natin ang ating niluluto. At kung sa ganun ay maluto ng uh, ten minutes lang po. Ito natin.
Ayan guys, ang ating ginisang broccoli. Yum, yummy. Ayan. Sarap, masustansya ang ating ulam ngayon guys. Wow. Mm, smell good. Natin. Dandahan lang kasi baka madurog ang ating broccoli. Ayan, malambot na guys. Malapit na yung broccoli, medyo matigas pa. Ayan, huwag natin sobrang haluin at baka madurog ang ating gulay. Ang kasarap yung hakpo, kaya lang kay Baba ay kailangan. Ayan, guys, tikman nga natin. Mmm! Ang sarap! Lord! Thank you, Lord. Thank you, Lord, sa ulam namin ngayon. At napakasarap na naman ang ating gulay. Napakasarap naman ang ating gulay. Ang sarap ng ating gulay. Ayan po, yummy, yummy, yummy. Kain na na po tayo. Ayan po guys, luto ng ating gulay. Ginisang gulay. Haluin natin. Ayan, nang lambot na oh. Baka madurog. Ayan. Ayan po guys, thank you for watching. Yung mga nanonood pa dyan kay Feshilei T V na hindi pa nakasubscribe, please subscribe na po and click the notification bell button. At nang sa ganun ay updated po kayo sa aking lahat na new video coming up. And thank you for watching and see you next video. Bye-bye.
Ginisang gulay. Haluin natin. Ayan, ang lambot na oh. Baka madurog. Ayan. Ayan po guys, thank you for watching. Yung mga nanonood pa dyan kay Feshilei T V na hindi pa nakasubscribe, please subscribe na po and click the notification bell button. At nang sa ganun ay updated po kayo sa aking lahat na new video coming up. And thank you for watching and see you next video. Bye-bye. And God bless us all. Ayan guys, luto ng ating ginisang gulay. Ayan guys, luto ng ating ginisang gulay. Haluin natin. Ayan, ang lambot na oh. Baka madurog. Ayan. Ayan po guys, thank you for watching. Yung mga nanonood pa dyan kay Feshilei T V na hindi pa nakasubscribe, please subscribe na po and click the notification bell button. At nang sa ganun ay updated po kayo sa aking lahat na new video coming up. And thank you for watching and see you next video. Bye-bye. And God bless us all.